Sabi nga sampung tubig. <laughs> Ah!
Hoy, mas sanay ka, di ba?
Ah! Uy, mag na ako.
Ano, kamusta?
Dapat nanonood na akong TikTok sa bahay. Uy, helpful yung rest.
Yung?
Helpful.
Nakabuelo, no?
Oo.
Akala ko ba sanay ka? Sanay ka na ba?
Akala mo ibon, no? Pero ahas na pala yun. Kumukuni.
Na ganun.
<laughs>
Oh, malakas kunyari, malakas muna. Yeah!
Hindi nakakapagod, di ko to kailangan.
Nothing beats a hot Jet two holiday. Sino kaya? Wala. Wala ba? Wala. Two, so, one, two. Ako nagagalit mga tao eh.
Ito po yung ano, tatlong archaeologist na, na ano, na kinaya sa Camp, Camp one.
Na-discover
Hindi naman sila umabot doon.
May mga apat pa. Ilan pa kuya? Tagal pa?
Ilan pong ganyan?
Ano na lang, mga thirty minutes.
Ay! Na ganyan.
Na ganyan. Na ganyan.
Pagod. Pagod talaga.
Easy.
Resibo. Resibo. Ayoko na.
Resibo.
Parinig ng hingal.
Local to eh, oh. Walang pawis. Walang pawis, oh. Easy win-win eh.
Pagod.
Kulay cherry ka dito sa screen, oh.
Pagano? Gagi ka.
Hingal, hingal, hingal.
Pagano yung mukha, oh.
Huh?
Siguro ito kay Joel. Hindi ko expect.
Grabe, no?
Isa pa.
Galaw-galaw ka ka, sir ah.
Isa pa. Go.
Kahit sa Canada, lokal pa rin yan.
Grabe naman.
Sino, sino? Sino? Ibang klase ka talaga, Carl.
Canadian eh, no?
Pero malapit na yung bahay mo dito, man. Pag, pag umakyat tayo.
Malapit na. Tapos may malaking gate.
Garmin, Garmin. Solid Garmin.
Tutulak natin pa ganun.
Kahit mga kilometer eh,
Parang alam, alam ko yun ah.
Kiluwa yun.
Ayun nga,
Ano na, kaya mo?
Gagi, nakakahilo.
Ah, mahirap yun. May dalang camera.
Tingnan natin kung may makuha ng matino.
Ano kaya nagutom? Ay, gagi na sinasabi. Ano kayang tali dito?
Hindi, Josh. Dito muna tayo. Resolve muna natin yun.
Mahirap idiretso yun, sir, eh, no?
Sak o ano?
Doblehin mo muna.
Ipapasok mo.
Ah, hindi ko gagawin panali.
Wag. Magpipitik ka pa ba?
Hindi na.
Hindi, sa'yo na lang yung camera.
Pakita mo dito yung <laughs> sapatos mo.
Shock.
Oh. Buo, Josh?
Hindi, hanggang dulo lang. Ayun, oh.
May tungkod ka naman, Josh, eh, no?
Good call. Sige pala, kaya pala.
Hindi, wala talaga, wala, Josh. Okay lang, pilitin mo na lang. Yan talaga part ng tuktok yan. Pagka ganito, maakyat pa yan. Ito lang naman kailangan niya yung harap.
Yung?
Drama.
Harap, harap na grip. Oh, may drama tayo. Walang nag-video nun?
Wala man.
Binigyan.
Si A D meron din. No. Na ginagawa ko? Oh. Yung dat dat bida.
Oh, dapat ano?
Paano yun?
Yan. Ikaw. Pag uwi mo, disbanded. Ano pa yung building?
Ah.
Hindi, i ano mo na.
Yan.
Oo, no?
Kuya mo Ivan eh, no?
Ano?
Well, at least meron. May konting grip.
At least may konting grip.
Oh.
Pagka worst comes to sumumpa ka.
Let's go.
Kaya yan. <laughs>
Parang ako pala yung ano, sabi ko na eh.
Injured.
Ako pala yung Jet two holiday.
Ah. Oo nga, no. Kakaasar mo kanina.
Oo, ako pala yun.
Yan. Ba't nga naman ako magreklamo? Ikaw nga, sira sapatos.
Oo nga.
Huh. Smile.
Ilang heart rate? Oh, one seventy-five pa rin. Babae mga kahit one fifty.